So, grabe nakakalula First time namin umakyat dito, guys, sa bitukang manok na nakamotor, guys. Sobrang nakakalula pala. Grabe. Ayan na. Grabe. Nangangang mo yung ano, Bill? Ayan mo na. First time yun makahan, eh. Ang <laughs> bitukang manok. Grabe, guys. Sobrang nakakalula. <laughs> Hindi ko kakayanin. Ayan. May mga kapwa riders. May hey mga riders guys. Mga naka-big bikes.